Hello guys, welcome my Joefel TV sa YouTube channel natin. So bago ang lahat, pag bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan pindutin yung like, share, and subscribe! Ayan. So ngayong araw to guys, ang ibabahagi natin sa inyo ay mag-unboxing tayo. At ito ay unboxing natin ay accessories ng ating project car na Nissan Leaf o Nissan B13 or Lec. Ayan, 1993 model. So, papakita ko sa inyo, bubuksan natin kung ano ito guys. Ayan. So, tara, let's go! At ito na guys, bubuksan na natin ang ating unboxing sa inyo ngayong araw na to. Ito ay visor ng ating Nissan Leaf. Dahil na sa sobrang tagal na yung kanyang visor, so nalaglag yung isa. <laughs> So ngayon, nag-order tayo. So bubuksan natin. Ayan. Ano siya kahaba guys, so mahaba. So apat na piraso rin ito, harap saka sa likod. Ayan. So buksan natin. So bali yung price ito ay 619. Ayan. So buksan natin guys. So ayan, may karton. Bubble wrap naman siya. Ayan. So nakabalot. Kunin lang natin guys yung bubble wrap niya. Ayan. So biyakin lang natin dito. Ayan. Sakto na biniyak natin guys kasi nandito na siya. So ayan oh. Ayan. Kita na yan.
Wow!
Ayun. So karton lang. Bubble wrap na black. Yung karton. Cheng!
Oh no!
Ayan. Pwede pa pala. <laughs> Ayan dulo. Ayan.
Oh no!
So ayan siya guys. So ayan. So nakalagay siya dito, Nissan B13. Ayan, kung makikita nyo guys, no? B13 Nissan. So pares siya.
NANI?
So mayroon na rin siyang dalawang piraso to guys, no? Dalawang piraso. Ayan. So mayroon na siya pang dikit. Ito sa may double adhesive na siya.
Oh no!
So tatanggalin natin ito pang dikit natin. Ayan.
Ayan, dalawa guys, dalawa. So mayroon pang dalawa. Ito pang likod to. Okay. So ito sa harapan niya. Oh no. What happened? Damage. Ayan, may damage guys. So no. What's this? <laughs> So may damage. I-return natin to. Ayan, naputol oh. Putol. Oh my God. So ito, okay to yung kabila. At ito putol niya. So hindi natin pwede ikabit to guys. At i-return natin to. Ayan, para ito nakabit yun.
Oh no!
So bali guys, ito, isa na yung i-return natin. Ito yung may damage. Ayan. So hindi ko muna tatanggalin doon yung isa. Ayan. So ito pang likod kasi ito guys, bali sa left side siya. Nakaganito yan. So left side ang may damage sa left side. So ito isa right side to. Ayan, nakaganyan. Ito to right side. So panglikod to guys, panglikod. Rear door. Ito yung pangharap niya sa left and right. Ayan. So pang left and right. So bale yung damage lang ay sa left side. Ayan. So yun ang i-return natin. Ayan. So parang gano'n na napipi siguro dito sa kanilang pag-deliver. Baka may nadaganan na mabigat. So yan. Yan ang naging problema. Ito hindi pa natin nabuksan guys. Kitang-kita na natin. Yan, hindi pa natin binuksan yan, no. Nakasealed pa yan. So yan ang ano, para makita ng in-order natin, no. So ipapakita ko sa inyo guys sa pagkabit natin. Ayan. So sa ngayon hindi ko pa ngayon makabit dahil maulan. So maantay natin na medyo mainit para at least, kasi babaklasin pa natin yung luma doon. So papakita ko rin, i-video ko para makita nyo kung paano magkabit nito guys. So ito na muna natin yung unboxing. Ito, problema lang natin yung isang likod na visor niya.
Ayan, ibabalik natin. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating ipapakita sa inyo na unboxing guys. So, see you next vlog. Ayan. So, abangan nyo ang pagkabit natin ito ng visor natin sa ating project car na Nissan Leaf. Nissan B13 or Lec. Ayan. 1993 model. So, yan lang guys. So, see you next vlog. Bye-bye. I love you all. At maraming maraming salamat pala sa aking mga viewers, supporters, yan, mga supporters natin, sa members. So, thank you, thank you sa inyo lahat, sa ating mga kababayan, na mga OFWs, kahit saan man bansa kayo naroon mga idol. So, ingat-ingat po tayo. Ayan, thank you, thank you very much. I love you all. Bye-bye. God bless.